Hmm, dali ron. Dali. Wala po, po, po. Sana. Saan? Ano yan? Lalapo, nagsabit. Sabit. Oh, lapo naman. Uh, sayaw lang. Uh, turak, igo na. Igo na. Dito ka, dito ka. Dito ka ron. Saan? Lalapo. Lah, takbo. Lah. Eh. Lapo ron, lapo ron. Lah. Ish. Idol, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Yan, welcome back to my YouTube channel, mga idol. Siyempre, patuloy pa rin po tayo nagpapasalamat, mga idol. Yan, sa inyong walang sawang suporta po. Hindi nag-skip ng aking mga ads. Yan, malaking tulong na po yan, mga idol. Lalong-lalo na sa mga solid supporters ko po at sa mga viewers. Maraming salamat sa inyong suporta, mga idol. Lalong-lalo na din sa ating Panginoon, mga idol. Yan. Dahil lubos po tayo nagpapasalamat sa iyang, dahil binigyan tayo ng panibagong buhay, mga idol. Kalakasan sa ating pangatawan, mga idol. At maraming blessing na dumating po sa atin. Kaya always thank you kay God. Kasama ko ngayon, mga idol, si Idol Iron.
Idol.
Yan, naglakad lang kami, idol, mga idol. Uh, mangawil lang kami pang ulam. Kasi ilang araw naghangin, mga idol, mga tatlong araw na. Uh, doon pa rin po tayo mga ngawil sa pinapangwilan natin karaan, mga idol. Spot ni Idol Madiskarte magkasawa. Sana meron pa. Sana may pambenta tayo, mga idol. Kaya update na lang, mga idol. Doon na kami, lalakad pa kami. Yan. Sobrang pagod. Layo kasi, mga idol. Kaya update na lang. Yan, punta na kami, mga idol. Dito kami, mga idol. Dire, dire ron. Sa unahan katong gilabyo ka to. Kung kayo mga sa aming pinangpangilan no karaan, mga idol. Tagal na yun. Mga isang buwan na ata ngayon, mga idol. Palipas, di na kasi kayo nakapangawil na ano. Dito. Tayo natin dito, pahibas ang dagat. Sa Idol Iron. Iron, ako ron.
Yan, dito na kayo mga idol. Dito kami mga ngawil. Pamain namin. Uray. Uh, saan ka mga ngawil ron? Dito ka mga ngawil ron. Doon, doon. Doon. Dito. Uli. Dito siya mga ngawil mga idol. Oh. Dito ka ron. Dito ka mga ngawil ron ha. Yan, try natin dyan. Ang ulam lang pangawilan natin. Daw, patingin sa kawil mo. Diyan. Yun, doghead. Tara. Isa na. Kumain niya mga idol. Turay. Aron. Sobrang init. Init na. Sige, madali lang tayo. Pabugan mo muna, tapon mo yan. Sige, dugmo ko na to. Butan dre. Baho na pamain na yung idol. Sige, tapon. Yun, pabog. Wait lang. Sige, Ria. Pamain niya, ulo pamain niya mga idol. Try. Oh, lang ron. Sige, Ria ulit. Ulit yung idol natin, nas ambida. Yun, oh, layo. Wala. Wala pa mga idol. Wala pa ron. Wala pa daw. Ito, kinain. Hmm, sablay. Dah, igo. Igo mga idol. Kinain na naman. Kinain na naman. Hmm. Oh, kalaki ron. Uh, terus, terus. Uh, terus lang, terus lang. Laban mga idol, oh. Hila. Ah, lapo ron, lapo ron. Lapo. Ah, lapo. Patay sa nilagayan. Lapo. Kalaking lapo mga idol. Dito muna, dito muna. Dito, dito, dito. Dito ron. Ah, lapo. Ah, lapo.
Napo, grabe. Oh, hindi pagkatama mga idol. Grabe to, brown. Hindi pagkatama.
Saan natin ilagay?
Yan. Yun na. Uy, pain na ron. Ito ilagay. Ha? Dito lang siguro. Nag-collapse. Huwag ka mag-collapse. Huwag ka mag-collapse. Huwag ka mag-collapse, idol. Grabe, mga idol. Hindi pagkatama niya, mga idol. Oh. Oh. Okay, arya ron. Buhay na yan. Di. Ulo ulit, pamaon mo. Saan ka? Tro? Ang? Ulo pamain mo? Ulo na naman pamain niya, mga idol. Yan, ulo na naman. Yan. Okay. Okay, meron. Yun, nag-arya na mga idol. Yan mga idol. Uh, hawak ng kami sa idol Aaron. Lipat na nainan. Wala pa ron? Wala pa? Kinain daw mga idol. Oh. Hmm. Ano? Igo. Sayang, tamaan mga idol. Tamaan. Wala na. Wala ron. Kinain? Hmm. Huli. Ito, huli, huli, huli. Hee! Huli. Ano isda kaya yan ron? Ha?
Ah. An? Ah, lapo na naman. Lalaki ron. Good size yan, good size. Good size. Le, ah, may buwaha. May buwaha. Good size. Uh. Jad. Dito ka. Good size. Good size na ron. Tanggali, tanggali. Umok lang na. Yun. Di, lagay dito. Kita. Mga idol, laki mga idol. Oh. Grabe. Ron, ari ulit ron. Diyan lang yan. Ah, grabe mga idol. Salga ang mga lapo ngayon. Salga ang mga lapo ngayon. Okay, maghiwa ka ng ano. Ang kutsilyo. Ito. Oh, hiwa ka. Yung, yung nylon natin, matamaan. Kain naman si Idol Iron, mga idol. Yes, Iron. Yun. Wala. Wala pa. Abugan mo ulit ron. Abugan mo. Di, huwag mo na hilain yan. Abugan mo lang. Abog ulit mga idol. Hmm, yan. Yun. Abog ulit. Para hindi magwala, magwala sila ba? Wala na.
Bagong nahinan. Mga idol, lakas ng hangin mga idol oh. Grabe. Amihan to mga idol. Uh, igo. Hindi mo na siya may igo. Uh, turak, igo na. Igo na. Dito ka, dito ka. Dito ka ron.
Yun na.
Saan? Lalapo. Lah, takbo. Lah. Eh. Lapo ron, lapo ron. Lah. Ish. Eh, doon mo ilagay. Eh, sayang yung isang lapo namin mga idol. Wala, hindi namin nabantayan mga idol. Nawala. Dito dumaan yun mga idol oh. Dito. Agos dyan. Hindi namin nabantayan. Sayang talaga mga idol. Laki pa naman yun. Ab- ab- Abot na namin media. Ah, laki oh. Brown. Pula to brown. Laki, init dito ron. Dito, dito. Paano natin? Pa-relax muna. Bantayan na lang natin. Idol. Lapo. Eh, sayang yung isang lapo natin ron. Yun na mga idol. Ito na yung giharangan na namin.
Ano?
Tara, umuwi na ron. Laki mga idol. Lah. Okay. May nangawil din doon mga idol oh. May nangawil din doon. Kahuli ata. Sigaw mga idol. Si sayang isang lapo ron.
Okay, arya. Sayang yung isang lapo namin mga idol. Oh, siyambahan pakuha ang suno eh. Di sayang yung isa. Tingin, patingin. Okay, arya. Ulit, ulit, ulit. Ulit ron. Wala. Wala nang kain mga idol. Sayang pa yung isa lap lapo namin na yan na ano si Idol Hero kasi nawala yung isang lapo namin mga idol. Isang lapo na lang natira. Ay, grabe mga idol, susunod yung mga lapo. Hmm. Dali. Kuha, kuha. Kuha ron, kuha ron. Ano? Ah, lapo. Lapo na naman. Doon mo ilagay ron. Yung isa oh. Tayo na mga idol oh. Kirig-kirig na. Kirig-kirig na. Dugo. No? Sugatan niya. Ah, ito. Ito pala.
Hindi pa to.
Idol ah. Kirig na. Oh. Ay, nabuha. Ay, magkadugo mga idol.
Patimbang lang yan.
Timbang na ito no.
Hmm.
Yung isa mga idol oh. Yung isa naman nawala. Ano?
Yun na mga idol. Ah, di ako mag-itchap eh. Ikon lang ilabay, ayo ikon ilabay lang paon. Igunita ba niya ilabay? Lang, wait lang, lang. Okay. Oh. Ulit, ulit. Allah. Ay, tamaki pod. Uwapakan. Okay, tsa. Kain. Isang area na lang kami, mga idol. Uwi na kami. Kasi hapon na. Pang-ulam lang yung ano natin, mga idol. Yan, yung yung lapo natin, ulamin na lang natin yun. Kasi walang ulam. Wala pa ron? Wala pa? Wala pa mga idol. Oh. Wala kinain, nag, wala nang kain. Hmm. Hmm. Dali ron. Dali. Ulo, po, po, po. Sana? Saan? Ano yan? Lalapo, nagsabit. Sabit. Oh, lapo naman. Uh. Sayaw lang. Eh, mga idol, uwi na kami mga idol kasi hapon na. Yun yung huli namin mga idol. Piligpit na. Tara. Wala magdala ng isda. Pag na.
Saan? Wala, isda oh. Parang, parang, bisag. Parang pa na. Ah, isda mga idol, knuping. Dahan lang, baka dulas pa naman. Oh, mabasa ka. Nabasa ka na. Hagis mo. Daw, tignan mo yung hasang. Dah, daw. Dah, pwede pa yan. Pwede pa yung ulam yan. Yun. Tara, tara, tara. Uwi tayo. Uwi na kami, mga idol.
Kami.
So, malayo pa yung lalakarin namin. Yan. Lakad na kami. Yan, wala kami, mga idol. Malayo, malayo pa yung lalakarin namin. Doon pa sa bundok. So, hindi na tayo bibidyo, mga idol, kasi yan. Medyo mahirapan kami. Dala pa ako ng isda kasi. Ha? Ano?
Mga idol, parang gula.
Saan? Saan?
Ng
Ah, dito lang tayo, ano mga idol? Dito ka muna ron. Dito, hanggang dito na lang tayo. Mag-video mga idol, ah, ulam na lang pag doon lang tayo bibidyo mga idol pag sa bahay na kami. Na Idol Iron. Ah, yung dalawang lapo mga idol, ay ibinta namin, yung isa ay ulamin namin. Apat sana mga idol, nawala yung isa. Kaya yan, maraming bangka din dito pala mga idol, oh, na pinangano kasi malakas doon sa baha, sa ano, harap ng isla. Hmm, malinaw dito kasi mga idol. Kaya update na mga idol, sa bahay na kami. Malayo na sa Idol Iron, nag-una-una na.